Gusto ni Congressman Kernel Bosita na gawing 10,000 pesos ang multa sa nagmamaneho ng minors at sa mga tricycle na nasa highway. Mga kaibigan, iyan po ang suggestion o gustong mangyari ni Congressman Kernel Bosita sa katatapos lamang nila ng hearing kasama yung mga committee at mga stakeholder. Base dun sa pag-uusap nila mga kaibigan ay approve po ito sa mga stakeholder at sa ibang ahensya pa na gawing 10,000 or more pa ang maging penalty sa minor. Pero sa minor po mga kaibigan, ang magmumulta po ay yung operator na nagbigay ng permiso sa minor na gumamit ng tricycle at bumiyahe nito. Yan mga kaibigan, ito po ay para sa operator. At doon naman po mga kaibigan sa highway na bumibiyahe, kasi sa ngayon, totoo naman, marami na tayong mga four lane na tinatawag nga natin, ay minsan, sabi nga ni Congressman Kernel Bosita, ay hindi naman po lahat, meron na pong ilan na talagang matigas ang ulo na dumadaan pa po sa 4 lane o sa national highway at minsan ay nasa gitna pa po sila. Ngayon, ang pinopoint po dito ni Congressman Kernel Bosita ay kapag po ito ay nabangga or ito po ay naaksidente, karamihan po or mas lamang daw po dito ay patay or nawawalan po ng buhay mga kaibigan. So kawawa naman yung sakay ng tricycle, yung driver, pati po yung naka-aksidente or yung bumangga or yung nabangga. So yun ang pinopoint ni Congressman Kernel Bosita. Maganda naman po yung pinopoint ni Congressman Kernel Bosita na dating multa na 3,000 ay gagawin mo siya ngayong 10,000 or more. Kasi nga una, yung minor talaga namang bawal pong magmaneho ang minor ng tricycle na pambiyahe, lalo na po ito ay walang lisensya. Pero kung meron na siyang lisensya, okay lang po yun. Kasi minsan 17 years old, meron na po siyang driver's license. At mga kaibigan, doon naman po sa mga nabiyahe ng tricycle sa highway tulad niyan, ay minsan naman po talaga ay nasa gitna pa. Ayaw pong tumabi at minsan po pag binubusinahan nga naman ay galit pa. Tapos nga, ito po ay kung maaksidente, eh halos lahat po ng pasahero, pati nga yung driver, ay nawawalan po ng buhay or naaaksidente po talaga. Yan ang gustong mangyari mga kaibigan ni Congressman Kernel Bosita. Base dun sa pag-uusap nila ay approve po ito Or aaprubahan po ito ng committee na ma-implement po or dagdagan po ng penalty yung dating 3,000 na gagawin na ngayon nilang 10,000 pesos. Kayo mga kaibigan, bilang isang tricycle driver or rider or nagda-drive ng four wheels, ano sa tingin ninyo? Okay po ba na dagdagan natin yung penalty kapag po tayo ay nahuli? Yung 3,000 pesos ay gagawing 10,000 pesos sa mga minor na nagmamaneho ng tricycle at sa mga tricycle na dumadaan po sa National Highway na alam naman natin kahit nung una pa lang ay bawal na po na silang bumiyahe or pumunta dyan sa lugar na yan. Pero marami din po talaga matitigas sa ulo na doon pa mismo dumadaan. Pwede naman po sila sa mga barangay road na lang. Yun lang mga kaibigan, nag-info lang po ako sa katatapos na hearing na gusto ni Congressman Kernel Bosita na taasan ang penalty sa operator na magpapamaneho ng kanilang tricycle at sa tricycle na nabiyahe sa National Highway. Okay, yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.